Bakit ka lugmok? Bakit hindi ka makawala sa pighati? Bakit kaya? May idea ka ba? Maaari mo bang balikan ang nakaraan at suriin mo kung bakit ka nandyan sa sitwasyon na wala ka ng kumpiyansa sa sarili? Siguro ang iba sa inyo may ibang taong sinisisi o sitwasyon na gustong itama sa nakaraan. Pero teka lang, bakit sa iba mo isisisi ang naging ikaw? Dapat sarili mo. Dahil ikaw ang responsable kung bakit ka nagkaganyan. Kung talunan ka sa paningin mo ngayon, yan ay dahil sa mga naging desisyon mo sa buhay. Kung wala ka ng tiwala sa sarili mo, yun ay dahil pinabayaan at sinukuan mo ang sarili mo. Pero hindi pa huli ang lahat. Pwede kang magsimula. Pulutin mo ang mga natutunan mo sa nakaraan. Huwag puro sakit ang balikan mo. Hanapin mo ang rason kung bakit ka nalugmok. Bigyan mo muli ng dahilan ang sarili mo para bumalik ang kumpiyansa mo. Naaalala mo pa ba nung bata ka? Ang dami mong gusto marating sa buhay. Hindi mo iniisip kung imposible ba dahil hindi ka pa nakakaranas ng kabiguan at hindi mo pa kayang subukan. Ngayon matanda ka na, nakakaranas ka na ng kabiguan kasi kaya mo nang subukan gawin yung mga bagay na gusto mo. Kasama sa buhay ang kabiguan, pero huwag mong hayaan na tuluyan ka mawala ng tiwala sa sarili. Maghanda ka na. Kapag matatag ka na, siguradong magtatagumpay ka dahil walang imposible kung hindi ka susuko. Magtiwala ka sa sarili mo. Ang buhay na nararapat sa iyo ay ang buhay na pinapangarap mo at hindi ang kabiguan na nararanasan mo ngayon. Magpatuloy ka. Huwag kang susuko kung ayaw mo matalo sa buhay. Kaya mo yan. Kakayanin mo yan.